Hi.
Good morning, ma'am.
Order ako ng cake.
Anong occasion po?
Birthday.
Ilang taon po?
7.
Boy po ba o girl?
Girl.
Girl. Kailan po kailangan?
Sa Sabado.
Sabado. Alin pong cake?
Ito sana.
Ay, naku, ma'am. Meron po kaming bago ngayon. Gusto niyo po ba ng 5-layered cake?
5?
Opo.
Talaga, sige.
Tapos pwede po natin lagyan ng LED lights.
May ilaw pa? Kaya niyo yun?
Pwede po.
Sige, sige.
Mahilig po ba sa princess ang anak niyo?
Ay, oo! Disney Princess.
Pwede po natin lagyan ng 10 princess. Lahat po yun fondant. Pwedeng kainin.
Talaga? Sige, miss.
Opo. Gusto niyo rin po ba ng portrait picture para dun sa isang layered cake ng anak niyo? Pwede po natin lagyan.
Kaya rin yun. Sige, magpapadala ako ng picture.
Sige po. Ano pong gusto niyo sa portrait? Black and white or colored?
Ay, syempre colored.
Okay po. Ay, nako. Sigurado, ma'am. Ang ganda-ganda nito. Kaso lang po, mahal.
Ay, walang problema doon. Basta gandahan nyo ng todo.
Okay po. Sandali lang po. Magko-compute ako.
Abot ba yan ng Sabado?
Ngayon po bang Sabado?
Oo, sana eh.
Ma'am, hindi po pwede. Pili na lang po kayo dito sa cake na to.
Sabi ko na.
Good morning po, ma'am.
Hi.
How may I help you po?
Pick upin ko yung cake. Ready na ba?
Sandali lang po, ha? Hi, ma'am! Pipick upin niyo po yung cake? Ay, opo. Madali lang po yun. Pero, ma'am, sigurado ba kayo? Ayaw niyo po ba ng 5-layered cake?
Abot ba yan ngayon?
Ay, hindi po eh.
Oh, <laughs> sabi ko na, hindi.
O sige, ma'am. Kukunin lang po namin yung cake. Checkin niyo po muna para bago namin lagyan ng decor po, ah.
Okay.
Julie!
Dali lang, oh. Eto na, ante na, ma'am.
Ma'am, ito na po ang cake niyo.
Ay, miss, mali.
Po? Alin po ang mali?
Mali yung spelling ng pangalan ng anak ko, Clarissa. Eh, dapat double S ang dinoble nyo, R. Mali.
Sigurado po kayo?
Sigurado ako, bakit meron ka bang kilalang Clarissa na doble ang R at iisa ang S?
Opo, meron po. Ako po!